Mga kapatid, tuwing Human Rights Day, paulit-ulit nating naririnig ang pangakong gumagalang ang gobyerno sa karapatang pantao. Pero kung totoo ito, bakit hanggang ngayon daan-daang pamilya ang naghihintay pa rin ng hustisya? Bakit ang simpleng pagtatanong ay itinuturing na banta at ang pagbatikos ay sinasagot ng red tagging? Kapag ang Estado ang nangunguna sa panggigipit, pag-aresto at paglikha ng takot, hindi ba't malinaw kung sino talaga ang may problema? Hindi sila takot sa rebelde, takot sila sa katotohanan. At sa ganitong realidad, tinatawag tayo ng Diyos na tumindig para sa dangal ng tao dahil ang karapatan ay hindi pribilehiyo ng Estado, kundi biyaya ng Maykapal. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama ninyo sa pananalig at pakikibakang panlipunan.